Wow, nandito ako ngayon kana Nono Dingdong. Namiss ko itong mga alaga niya. Ayan. Wow, ang ganda na. Parang kailan lang. Grabe, ang dami nilang halaman. Ano mga halaman to, no?
Oregano.
Oregano. Wow. Labunaya.
Labunaya.
Wow.
Kaya,
Kaya, ay, tingnan mo naman. Grabe, ang liit na espasyo, pero bilib talaga ako sa taong to. Kung ano-ano ang pinaglalagay niya, oh.
Tawag yan, San Francisco.
Wow.
Tapos may Marian, may ano,
Ayan, ah. Dati yan, ah, tambakan namin ng tubig. Ngayon, halaman na. Ang lupit. Very good, very good. Very good si Nono Dingdong. Ayan yung, ano, yung rider niya. Isang kon lang, ah. Ayan sila. Wow, happy family yan, mga tol.